Naman akin.
Okay guys, andyan na yung aming UFO. Ayan na oh.
Ayan na guys, oh.
Ah, tara, tara. Tara, tara.
Wow!
Tawag na tayo ni Kuya.
Okay, in the name of Jesus Christ.
Sakay na tayo.
Pwede ba makisilong po?
Ayan, kayo na ito, te. Sakay tayo rito. Tara. Okay, sakay tayo. Bukan mo muna. Dadamit muna tayo.
Dito muna tayo guys.
Wait lang, kabit ko lang.
Bert, Bert. Ay, oh my God, I'm scared. Kuya, pwede wag na po, ano? Bilis po. Tama lang po, kuya.
Yung tama lang na matanggal yung
Cooling,
Ma'am, saktong speed lang daw, ma'am. Tignan mo na lang pag nag-slow sila kasi sinabihan ko sila na pag medyo nabilisan sila, magsasan na sila ng slow down lang.
Tamang speed lang.
hila ko na. Yeah. Ay, oy. <laughs>
Sir, tamang speed lang po, sir.
Yan. Oh, diyan ka.
Ha? Ilagay yung paa?
Hindi.
Ako. <laughs> Kala.
Guys, dito. Doon na tayo sa gilid para
Ay, dito ka pa madam.
dito ka na.
Sir, kayo na lang ang atras sir dun sa gitna. Para balance.
Para balance.
Dito
Dito, dito kuya na.
Ma'am, dito po kayo sa
Oh, si mama mo rito sa gitna.
Sa gitna. Hindi, sa gitna lang ako. Ikaw na lang. Sige. Pwede mo dalawa sa harap?
Ma'am, sige, pwede lang po.
Dito na lang ako na dito, sir.
Kasi ma'am, dito ka banda, ma'am.
Banda dito.
Forward ka pa, ma'am. Sige pa, ma'am. Kasi yan yung hawakan niyo.
Yan.
Tapos po, iwasan na lang po natin magtali ng mga strap sa hawakan. Ma'am, huwag na rin po natin ipapasok yung paa natin. Bali, ang ano po, hawak lang po tayo.
Hawak ka din ng dalawa. Okay, let's go! Ako na, ganyan na. Ha? Ayan o.
Ayun eh.
Mamaya ba sobrang bagal? Wow!
Yo!
Sana wala pa nga.
Kuya, slide lang, dandahan lang po.
Hindi, kuya, bilisan mo dyan.
Bilisan mo kuya, bilisan mo.
Dandahan lang, kuya, dandahan lang po.
Baka naman ang bagal nito.
Walang tuba.
Hindi, mamaya. Pag nasa gitna na tayo. Pipitik na sila.
Okay. Okay, 250.
Pabalik na, pabalik tayo Caloocan.
Malaki pala to.
Wow!
Yung pressure sa nasa iyo eh.
Ha?
Yung pressure nasa iyo.
Marami!
Ito kami niya, no?
Kuya, sabihin mo!
Wala na.
Mabaka naman sobrang bagal nito.
Wala na mo?
Ma, ano ba ito?
Wala.
Woo!
Alam na, kaya mo ba? Ano ba? Kapit ka lang. Oh! Oh! Ayun. Pag lumigo siya, yun na yung delikado.
Kuya, dandahan lang po.
Tama. Ay, naliligo na siya.
Where's the car?
Ako pala yung kawawa dito.
Okay na, kuya.
Ay, naramdaman na. Ay,
Wow! Okay, okay!
so hard. Pag tumilabot ka, kailangan eh. Dami-dami. Ano ba? Sakit na na.
Ang sakit na ng tiyan ko.
Tawag ka.
Ay, naliligo. Ay, bakit?
Huwag kang umiga. Huwag kang umiga.
Uy, alam, mapunta sa akin.
Huwag kang umiga. Huwag tumitingin.
Ay, papunta sa akin.
Makahuliwit kaya!
Oh! Kapit lang. Kapit lang.
Atsara! Para!
Wala na sa akin yung ano. Yan.
Oo.
Good, good.
Wow!
Ayan, first place ko, Lord.
First ba balon?
Oo, wala.
Oh, dandahan lang po, Slide lang po.
Grabe, pagbalik ko eh, yun yung nakakatakot.
Oh.
Uy, medyo natakot ako sa malaking alon kasi nakagat ko yung ngipin ko. Buti hindi dila.
Ah!
Ah, nice!
Ba't sa akin lahat papunta yung ano?
Sarap, sana mabilis.
Papa ba ako?
Sana mabilis.
Papa ba
Ata.
Dandahan lang. Grabe naman ay.
Huwag humiga. Humiga.
Dandahan lang.
Huwag kang kumigasa.
Sabi ko, mas mahirap kung ano, pumayasa.
Ano yan?
Stop! Yes, Timo! Go, go, go! Ah! To the left, to the right! To the right! Woo!
Ang taas ng alon.
Wow!
Oh my God.
Ang sarap!
Magpapalaisip na lang.
Oh!
Ah!
Oh!
Ah!
Akin lahat ng ano.
Magpapalaisip. Tawa ka dyan.
What if tumalsik ako?
Dalawa dalawa.
Ah,
Magpapalaisip na lang ako.
Okay ka lang ba?
Okay lang din.
Okay lang?
Sabi ko magpapalaisip ka.
Mama mo parang lasina.
Hindi nga, sabi ko nga magpapalaisip na lang ako.
Si Papa lang mabuli pa eh. Wow! Wow!
Magpapalaisip ka lang ako.
Kuya, zigzag! Zigzag! Kuya, zigzag! Ano yun?
Ha?
Ha?
Wala.
Ano yun? Bakit ano meron?
Okay. Ang alat eh.
Oo, ang alat. Ano meron sa?
Malalim na itong atin ah.
Wala, wala. Sabi ko zigzag.
Lagyan ko sinigang. Okay ito eh.
Huwag sa akin lahat ng bigat.
Sa mata?
Ha?
Ay, bata ako ni Kuya.
Ah, meron pa pala.
Oh my God! Oh my God!
Ito kahit panun.
Kami lang ikot ko.
Ito kahit tumalsik ka naman to.
Wow! Wow! Lakas!
Hindi ka naman mano eh.
Laki! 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 Ang laki nito!
Ay na, baby tek na nga, kaliwa. Ay na, sa'yo na yan pa.
Hindi, aayon ka lang sa kwan.
Come on, Pars! Come on, Pars! Interstellar!
Ah,
Ay!
Ay,
Ay! Ay!
ay.
Aldo.
aayon ka lang sa agos.
Waman.
Sino ba yung may fountain pen?
Ito may jet ski habulin natin.
Nasa akin na lang.
Oh my God! Kapit, kapit!
Nauuna tayo rito.
Ba't nagna-video pala tayo sa
Oh, dalawa rin.
Oo nga, no?
Ayun na, nagawa nga sila na yung nag-operate yun.
Oo.
Ah, sila na to?
3-5 yun eh. Kaya mga dami ko.
3-5? Ah!
Tuloy ripon ko!
Madali siya.
Woohoo!
Dati na ganun lang dito sa Boracay.
Woo! Ang laki ng alon!
Oh, wala ko namin anak yan.
Wala ng alon! Oh my God!
Sabi ko ka, yung tawanan mga amo na lagyan na yung mabano, ang support ng Lord.
Ah!
Support lang, Lord Jesus Christ. Support lang. Support lang, Lord Jesus Christ. Support lang.
Oh my God. Aray, sakit sa mata.
Support lang, Lord.
POV sa ang wheel.
Nawakit pa.
Hawak, Earth.
Hawak, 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 hawak.
Baba, baba, baba.
Hawak lang, hawak.
Hawak mo na. Tatalsik ka talaga, promise.
Kasi
Kasi baga.
pag ayun, sa kabila, oo, huwag lang tayo dyan.
Oo, banana, banana yan.
Banana.
Banana, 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 banana.
Naliligo na.
Ilang minuto ba yung ano natin?
Di.
15.
Nasa mata. Oh my God.
Nice one.
Oh,
Tapos na. Tapos na.
tapos na?
Na, ay, oh, thank you, Lord Jesus Christ.
15 minutes na yun? Parang isang Bohemian Rhapsody pa lang yun eh.
Salamat. Ano ka, Bert? Ano ka ako? <laughs>
Come on, cars! Peter Tyler.
Grabe, no?
Ito, pag nahulog ka naman dito, hindi naman kagad malunod yan eh.
But yung memory.
Iikutan ka naman nila, pero isipin mo, matagal pa yung
Bakit to?
Oo, nakakatakot.
maniobra niya.
Sobra.
Oo, Diyos ko. Kailangan marunong ka maglangoy.
Lalo na pag malalim.
Sa marunong ka na maglangoy na?
Hindi, ma.
Ito malalim pa.
Hindi kanina doon parang nag-ano ka man.
Ito, malalim to.
Oo, malalim dito to.
Hindi ako marunong mag-float.
Pero ako pwede ko na tang langayin.
Ma, huwag ka tatal.
Ay, ako nga ngagit.
Ang sakit sa mata.
<laughs>
Ah, sa'yo.
Natakot ako kanina kasi nakanganga ako.
Sulit.
Biglang nakagat ko yung
Lakas din
Grabe,
Kami
ng ano na yan,
no?
nandito.
Oh, nakakatakot
250.
Grabe, no?
yun.
Mas
Isipin mo, 250.
Punong-puno pa yun.
nakakatakot yung gilid.
Pero kung
Kasi pag ginilid niya yun, lahat ng pwersa pag ganun sa'yo.
oh, pero maganda pag ano eh, yung mabilis talaga.
Mabilis talaga, nakakatakot yun.
Matalsi kailangan hawak.
Pwede ba tayo doon? Pambata lang ba yun? Ayun.
Marami rin.
Ibang
Okay na, sir.
Okay na po. Okay lang, sir. Salamat.
solid, solid.
<laughs>
Solid, solid.
Parang natatakot si Ma'am eh, kaya...
Gano'n mas mabilis pa, kuya, yung mas mabilis doon? Doble pa?
Eh,
Hindi, okay lang.
Okay na po. Oo.
Yes! Sobra.
Sobra nag-enjoy kami, kuya.
Gusto ko rin dito. Pwede na kami dito, kuya.
wag mo na, wag mo na, wag.
Hindi, dito lang po.
Baka mahulog kayo.
So,
Ayan. Ayan o. Ayan, yan ang umatak sa amin, Suzuki 250. Malaki yung makina nito, kaya mabilis.
Ayan guys, grabe experience. Hindi pa yun guys yung ano, bilis.
So, medyo takbong pogi lang yung ginawa namin.
Oo, kasi ay syempre ano eh.
Ay, doon pala tayo sa kabila.
pogi lang. Pwede kaya, doon ba?
So, okay guys, andito na kami.
Dito na kami guys.
Nagdaong na kami. Okay.
<laughs>
At konti tao dito.
Tatawid pa tayo doon.
Bilis. Sakit sa mata.
Ayan, salamat!
Thank you, kuya. Salamat.
Thank you, kuya.
Thank you, kuya. Nag-enjoy naman kami. <laughs> Po, first time pa lang po kuya.
Okay. Oh, baka maiuwi niyo pa yung ano.
Kaya parang ano kuya na nervous. Ngayon lang po nakasakay sa ano.
Hindi sa amin.
Thank you, kuya.
Thank you po. Ingat po.
Thank you po.
Salamat.
Ingat, kuya. Salamat.
Dito tayo daan.
Tapos na sana tayo na padpad.
Ay, doon na lang tayo daan.
Oo,
Dito tayo.
Bawal umakyat dun eh.
Hindi no.
Daan na lang tayo dito, ma'am, sa ilalim.
Tara. Okay guys, balik na kami doon.
balik na kami guys.
Tapos na yung 15 minutes na
15 minutes na yun.
ay, 15 nga. Tara.
Tara na po kasi
Tara.
bawal.
Dito tayo.